Ano mo si Bebe ganda?
Wala ka oh. Tingnan na. Ang ganda, no? Siyempre naman, anak ko yan eh.
Oo, ano, tapos pinapakita mo sa akin.
Ulit, ulit, ulit. Isa pa.
<laughs> Si Bebe ang ganda.
Ulit. <laughs> Uy, parang di naman natural na natural.
Oo, ayun oh. Di ba?
Oh, ganda. Kita ba?
Hindi ko alam.
<laughs> Basta maganda. I-flash mo na lang sa skin.
Pagka ganun pinapakita, kung tumitingin ka,
Ay, sa skin. Ay, ang laki ng alon.
pagka ganun, doon mo i-ano, kung pinapakita sa iyo.
Okay. O, sige. O, sige.
Napaka-newbie niya. Kaya ganyan talaga, oh. Kasi POV ka, nasa labas ka, hindi yung isang
Oh, okay.
Oo na. Hindi
ano mo lang.
Bakit ba?
ka talaga marunong.
Eh, ano ko nga to, i-vlog ko nga to eh.
Kaya nga, apakawalang kwenta ng vlog mo. <laughs>
<laughs> Ganito yung gusto kong vlog. Ayoko ng mga scripted.
Apakawalang kwenta eh. Kaya nga, hindi scripted yun, dapat nga maging natural.
<laughs> Ito yung natural ko.
Nagba-vlog ka nga, hindi mo naman pinapakita yung nasa paligid mo.
<laughs>
Eh, isang ano lang, frame lang.
Eh, isang frame lang. Eh, kasi nga, background lang ako.
Parang nakatutok doon. Ang ganda ng table na to. Nasaan yung table? <laughs>
Kasi background lang ako. Bakit ba?
Background. Yun na nga eh. Dapat yung kung ano sinasabi mo, dapat pinapakita mo rin. Oo.
Chini!
Parang plastic ano?
Chinin!
Oo na.
<laughs> Chinin!
Hindi ako nakita mo.
Hindi siya California Poppy, mami.
No.
Alin?
Hindi siya bawal.
Ay, hindi ba ito California, Bob?
Babe, iganan mo sa ano, picture kita.
Saan ang next natin?
Kung saan man.
Ina na.
Anong oras na ba?
Alas 12. <laughs>
12 lang?
Alas 12.
Ay!
Hindi pa naka-adjust yan.
Ay, hindi pa pala naka-adjust.
Alauna.
Can I see?
Oh yeah, it's 1 o'clock PM.
Nag-adjust na yung ano natin. Diba?
Ganda.
Okay yun, oh. Ganda mo dyan.
Plan lang natin i-drive tong buong Pacific Ocean.
Ang ganda ko.
Coastal. <laughs> Coastal Road.
Guys, nasan yung mic?
<laughs> Nandito.
Guys, bakit ang ganda ko?
Of course, ako mami mo eh. Yun lang yung sagot dun. Ako mami mo.
Tara na.
Tinitigan ko. Okay.
Let's go.
Let's go.
Lalagay ko to. Alam niyo to?
Yan. Nandito na tayo.
Alam niyo sino yan?
Ako yan.
Oh.
Okay. So, medyo low energy tayo. Inaantok ako. Meme time ko na eh. Kaya medyo video-video na lang si Ann.
Meme time ng tita.
Kasi ang sarap. Pagka kasi nandito ka sa gantong lugar, yung sari-sari mararamdaman mo emosyon.
Nagpaliwanag ba talaga?
Oo, minsan parang matatai ka. Dito yung mga pakiramdam na masarap, yung pakiramdam na tatae ka. Ito yung mga iniisip ko pag yung nahihirapan akong tumae. Yung gantong pakiramdam.
So, natatay ka na?
Hindi naman. Inaantok ako ngayon kasi parang hinihipan ako ng hangin. Oo, sarap.
Hinihibang ko.
Yeah.
Hindi ka?
So, yung makikita nyo susunod na mga video after ko na magsalita is mga video yun ni Ann. Kaya pag medyo hindi stable, pasensya na.
Wow!
Tsaka pag hindi masyadong okay yung mga kuha.
Wow. Eh, ako pa na nagsasabi sa kanya anong iba-vlog eh.
Okay. So, yun muna. At mag-nanap-nap muna tayo.
Pasensya nyo na, ganito ka mga newbie.
Di ba? Ikaw din. Ah, hindi pala pwede. Nagda-drive siya. Okay. Bye, dagat. See you again later, dagat.
Change is constant.
Change is constant.
Constantine.
Yan. Ang ganda ng mga ano dito, oh, rest house. Tama yun, oh. Hindi na ba nakikita mo ba? Mga sinasabi ko? Siyempre, hindi. Hindi siya nagbibideo. Ay, paano pag gumagok ako? <laughs> Baka di naririnig sa mic ko.
Natural.
Tongi, kaya i-turn off mo to.
Ano ka?
Hindi ako pwedeng humagok.
Diretso nga yan eh.
Huwag kayong hahagok. Huwag kang hahagok, Claire.
<laughs>
<laughs> Pero, <laughs> ganun talaga sa video. Okay. Nandito tayo sa ano?
Saan?
Sa US Air Force.
Ba't ka bumubulong?
<laughs> Papasukin natin yun. Nakita nyo ba yung lobo na yun?
Lobo.
Malaki na yan. Dito yun yung research center nila. So, puntahan natin. Titingnan natin kung meron ditong alien. Tingin-tingin tayo. Sabihin natin mga bano.
Kaya pinupuntahan ng mga tao, no?
Ha?
Pinupuntahan ng mga tao.
Oo. Kasi nga meron ditong alien. Dito nila tinatago yun.
Ba't pababa? Yun, tapos steady ka lang.
Steady. Ay, ikaw na kaya? Dali habang nagsasalita ako. Ang hirap kaya mag-video habang nagsasalita. No? Ay, hindi masabayan ng bunganga ko.
Medyo na to, oh. Hindi, oh.
Ay. Okay. Ayan lang. Hindi ko alam bakit siya dinadayo ng mga tao.
Alam mo, pag naglalakad ng ano, walang plano.
Yeah.
Wondering lang kung saan pupunta.
Sanay ba kayong maglakad? Kasi ako sanay ako mag-treadmill.
Mami, 12 oras ko naglalakad sa trabaho.
<laughs> Hindi ba kayo hinahapo?
Huh. Pati ikaw yan.
<laughs>
<laughs> Ikaw ang hinahapo. Yung lobo.
Ganda ba, hindi na?
Pakita mo rin yung paligid, bebe. Wala, naka-headphone eh.
Hindi kanya naririnig. Naka-headphone siya. Si Taylor lang ang naririnig niya.
Oo nga.
Naiihi pa ako.
Punta mo doon, oh. Ayan, oh, di ba? Pag tinuturo kong gayon, <laughs> hindi na maintindihan. <laughs>
Naiihi ako. Saan kaya dito pwede? May CR kaya dyan?
Silang ganyan mga matatanda.
Ano ka? Excuse me? Hindi ako matanda.
Laging pag may lakad, lagi naiihi.
<laughs> Nino. Healthy living lang.
Nemo.
Ano yun?
Nawala na yung ating kasabay natin yun.
Bilis na maglakad ah. Palibasa malalaki yung hita nila.
<laughs> Oh, hingal ka lang talaga.
<laughs> Laki ng hakbang nila.
Pero na, lobo.
Ito na. Ah, may lock pa rin pala siya.
Oo. Pwede ka nga pa makapasok sa loob. Parang yung Area 51.
Oo. Ano yun?
Ano mo alam yun?
Hindi.
Ayun talaga may alien sa loob.
May alien doon. Tingin mo.
Eh, check mo, Area 51.
Area 51. Sige, search natin yan.
Mo sa Discovery kung anong meron doon.
Sige.
Baka doon ka na naman makaano. Hindi ka kasi nakikinig sa akin nung ano eh.
Ma-discover ko. Ah, sige.
Ngayon ko lang nag-aano ng ganito pala yun, ganito pala yun. Matagal ko na sinasabi sa'yo, hindi ka nakikinig eh.
Nakikinig ako.
Ngayon ay para kang ano, hindi, para kang ngayon mo lang na-discover na ang ganda pala noon.
Elementary. <laughs> Oo nga. Kasi to see is to believe ako eh. Ayoko yung mga hearsay lang.
Isa ka ng woke.
<laughs> What?
Woke.
What is that? Ugog.
Yeah.
<laughs>
I'm gonna get that what?
What? Ah. Nakikita nyo ba yung nakikita ko? Siyempre, sa dahon nakatutok yung anak ko eh.
Hindi.
Tutok mo siya sa bola. Ano ba yung alien ang inano nila dito na?
Ano alien? Air Force Station nga eh.
Air Force?
Oo.
Hindi pwedeng pumasok.
Natural.
Oh, video ka ha. Dito lang ako. Relax lang ako dito. Kaya ko dito.
Ano raw?
Tama, may lumubog dito na barko. Ay, hindi pala siya barko. Bangka lang.
Oh yeah? Oh yeah? Yeah. <laughs>
Wala kayong babaril sa atin dito?
Mas inupan ko na.
Nilolobat na yan. Gat lang.
Walang babaril sa atin dito? So, dito nyo makikita. Ganun lang. Dito nyo makikita yung lumubog na tumagilid lang naman. Hindi pa lumubog. Na bangka ni Magellan. Dito siya unang, ay huling natagpuan. Halika kayo at tumabi ka nga dito ka sa ano. Halika kayo at ating tuklasin. Tuklasin ang Yan o.
Kaya buksan ang isipan sa science o agham.
Isipan sa science o agham, tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya, kinabukasan ng ating bayan, sigurado.
Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya. Ito nga gabi yan.
Eh kasi dadaan sa
Layo pa! Masyado akong mabait sa mga poko ng mga yan.
makakamta. Tayo na sa sineskwela, tuklasin natin ang siyensya.
You did it. You love your orange wine.
I do.
Orange wine?
Siguradong makakamta. Ito, ito, ito. Ito.
Bawat bata may alam.
Ba't ganito?
May alam, may tanong.
Ba't ganyan? Ito. Magic ang gumawa nito.
Wala din.
Hindi to magagawa ng normal na tao. <laughs> Ayan yung mga bato na yan.
Ha?
Oh.
Hindi niya kayang gawin ng normal na tao.
Normal tao, baka dapat abnormal.
<laughs> Hindi. I mean,
At pinapakita mo, baby, yung sasabi ng mama eh.
ito, ayan, yan o. Ito.
Mami!
Mama sa mama eh.
Pwede ka dito mag-slide. Kasi tingnan mo kung may daan sa pababa.
Go, vlog.
Eh, pag hindi panay ang ano mo diyan.
Hindi siya nagagawa ng normal na tao. Mga may kapangyarihan lang ang kayang gumawa. Oh my God! Oh my God, I have a fear of heights just now. Hoy, dito ka nga! Masyado ka dyan. Ha? Baba tayo doon? Mag-slide tayo?
Ito.
Pwede ba naman doon? Ay, ayoko.
Pwede. Kung kaya mo.
Dito na lang. Ay, dito, dito ka. You're so close to that. Ayan naman yung sa baba.
Dito.
Oh, maganda siya dito.
Hindi natin ito na-discover. Ilang taon na kayo dito?
Tignan mo yung ruins na yun, oh.
Ruins.
Yan yung sinasabi ko.
Yeah, aeroplano!
Yan yung sinasabi ko na
Lang, papunta sa atin, diba?
Ingat may ano doon, may strip doon.
hindi yan dito. Yeah, merong mini airport.
Tara na.
Oh, tinan mo, oh.
Punta.
<gasps> Ay, ba yung nahihiya na plant?
Hindi yan yung makahiya.
Pahiya.
Hindi siya nahihiya. Tamo, itutok mo kaya? Yan!
<coughs>
Ay, ayun ba yung nahihiya na plant? <laughs> Nakatutok sa ulap.
Eh, hindi naman ako naka-mic.
Kahit na.
Kahit pa.
Akin na. Ako magbablog. Tumabi ka. Yan. Saan ba?
Hindi yan makahiya.
Hindi yan makahiya kasi hindi siya tumitiklop. Makapal ang mukha niyan.
Tayo ng mga ano, makapal.
<laughs> Walang hiya yan. <laughs> Walang hiyang halaman yan.
Ito yung sinasabi ko, hindi nabigyan ng justice kanina. Ulitin natin. Sabi ko, ito, yan o. Hindi yan nagagawa ng normal na tao.
Bilis mo kasi ang ano mo.
Mga may kapangyarihan lang ang kayang gumawa nito.
Lalo ang mga ano dyan pagka ano.
'Di ba?
Ha?
Mga may kapangyarihan lang kayang gumawa nito.
Bye-bye!
Kapangyarihan ng lupa!
<laughs> Kasi, hindi to kayang gawin ng ordinaryong tao.
Parang yung sa Avatar na.
Oh my God.
Kapangyarihan ng bato.
Ay ko. Ay. Ano kaya yun? Subukan kaya natin lakarin pababa doon.
Ikaw.
Mga walang tiwala sa sarili. Okay, pabalik na tayo. So, ito na yon. Ako ay may lobo. May alien dyan sa loob na yan. Sure ako. Kasi ayaw nila tayo papasukin. Private property. Okay. Oop. Chin. Oh, exposure yung ibon sa atin. Okay, let's go na. Kasi nagugutom na ako. Dad, nagugutom na ako talaga. At saka naiihi.
Ayun, no, kain pa dito.
<laughs> Ano ko? Ano ko? Choosy ako, no? Ayoko yan. Organic ba yan? <laughs>
Sabi sa ano yan? Pero gusto mo Bermuda Triangle.
Organic.
Organic yan.
<laughs> Vegan. You know, may airplane doon.
Punta natin lang.
Okay.